Okay, good morning, good morning. So naa ta karon diri sa kuano, Sibulan River. Atong gisuna kung unsa gyud to katinuod tong nahubas ang Sibulan River. So ato sunaon. Kay naa ta ron diri oh. Oh. Lagapa na pod ang ilahang tubig. Kusog kayo ang ilang tubig karon. Dili to tinuod tong tong nahubas ang sapa tungod sa linog. Dili to tinuod. Mao ning tinuod. Tanawan, lantawan niyo ni video ha. Abi na kung nihubas ni, ito nabalita na nihubas ni.
Pasto kay oh, wala man ang i-off dito kay mo daot may landam.
Ito paglinog. Ah, na control na dito.
Oh, na i-control, i-off la.
Ah. So, kuan dito, wa sila kabalo tong wa to sila kabalo na na control dito.
Ah, wala ay. Ah.
Hydro man na diyan no?
Wala na.
Para asa man na hydro?
Wala sa hydro supply na sa Camotes, kuryente ba?
Aboitiz no?
Oh, kuryente siya po.
Wala, control na dito, wala na tubig diya.
Kaning tubigan ni nag-agi na ni tubo.
Ah,
Ay, nay building diya, diya na mag-agi.
mag-agi na sa tubo.
Oh.
Pero maadto dito. Layo.
Eh, diya duor kayo.
Maagi diya. Agi Andre.
Ah, gusto niyo video?
Oh. Pero gwapo kay nila pagkabuhat sa kuan diya no, kanang tawag na yung mga bricks ba no?
Oh.
Perminti gina na mahubas, boss.
Okay, karon pula na, karon pula na mga kaliman sa kubas kay limpyo mo nila doon.
Ah, ug maglimpyo hubas gina.
Oh.
Ah. Mao na ito sa una, paglinog na timingan na niya again, ingon na nahubas.
Oh, vlog na to pa eh.
Oh, kita angin ako. Ko ako agion be. So unta.
Suri ka dito? Bananda ka.
Asa na pita agion?
Sige, sige, go.
Ano pa? Ako lang vlog.
Napagkit na, may bitik na bitik.
Pulayo na siya.
Oh, oh, oh.
Ah, mao na mga kabayan no. So naa ta karon diri sa Sibulan River. Oh. Katong kuan, katong na-vlog ta diri, ato lang gi-vlog ang flood control kini, flood control man ni. Nindot kinaw. Oh. Nahubas niya atong mga niaging semana kay naglinog niya na nag-vlog ba na ano daw nahubas abi nila og kuan. Ang tinuod gi-control daw dito sa kuan.
Dapat dito kaagi ko sa makita nimo.
Alayo.
Hindi ba ganyan sa live? Gano?
Pero dire layo no.
Ate, kuyo ka.
Ah, sige, ato aton. So Na initisin ako na istorya, ginakontrol gyud na didto ang kuan, ang tubig. Kini mga tubig ni agi gyud ni tubo sa dam.
Dam ni dam. Magtubig na rin dungan sa Davao, tibuok Davao.
Ah, tibok Davao.
Oh, sa mga talomo.
Ah.
Sa rin siya sa
Wala na to naga-tubing diri sa una, boss.
Nagyapon.
Ah, naa gyapon?
Sa taga Domingo, Sabado.
Hmm.
Tapon nakakatao diri.
Ah, nabigog sa Sabado. So naa lang gyapon di ay.
Nagyapon.
Pero na naman ko na disgrasya di sa una, no?
Bata.
Oh, katong nagtubing-tubing ba na kusog kayo ang kuan.
Ako may nagsigas sa tubing diri.
Ah.
Walang bata na na eh. Ito.
So dili to tinuod nga nahubas ang sapa tungod sa linog.
Eh.
So ang tinuod ginakontrol sa oh, hydroplant.
O maglinog i-off doon ala. Ay drugan.
Oh.
Ay lang kuha ni dito sa Tudaya Falls sa
So kung ah so kung maglinog di ay
i-off nila.
kung maglinog di mga kabayan, gina-off na nila ang ang planta.
Oh.
Nya ang tubig stop gina kay ginaagi man na, ginakontrol man na nila diya.
Oh, mao na lang min.
Oh. So mao na hinungdan nganong nawala ang tubig sa Sibulan River.
Vlogger ka, boss?
Ha? Oh.
Vlogger ka?
Oh.
Ay, vlog ko dre.
Aga vlog-vlog ka?
Oh.
Mamayo. Ngalingaw ba? So natay netizen na vlogger. Ah, perminti bo siya naga-vlog dire.
Oh.
Dagan na bitin dire, boss?
Ah, ano, bitinsa lang.
Adi. <laughs>
Ano kaya nang dito?
Banakon man no? Amaw ni hydro.
Oh.
Oh.
Orang mau ba, ngayon sila mobas kay control na gikan ni sa bukid.
Oh. Ginakontrol na diya oh.
Oh, mara lang min.
Oh. Mao na tinuod na nganong mahubas ni siya
I-off na la. Basta may nailinog.
sa isa ka bulan, i-off gini nila. May
Isa ka bulan, magkuano sila, mga limpyo na sila kaupat, kaumsa nila kay mag-welding sa mga tubo.
ah
Welding na lang sa tubo niya, mag maglimpyo sa dam.
so Aboitiz may tagyan no?
Oh, British.
Aboitiz hydroplant oh.
Tur.
So sa isa ka bulan, manglimpyo sila kaupat mo nang wa ginay tubig diya.
Ano tubiga, gikan na nagmatapo sa landam dito sa Tudaya Falls.
Ug magbaha, boss.
Kung magbaha, mag magpakuan sa pasibangon na dito sa pikas.
Ah, simangon nila dito ug magbaha kusog kayong tubig.
Oh, i-off ni dire na dito na sa moagi sa natural.
So dili na gini siya mo dako dire.
Dili.
Ah, wala na gini siya mo tubig na mudako dire.
Kung baha dito sa bukid kusog ulan, buhian nilang dam.
Dam.
Agbong sa tubig, pero dito na moagi sa natural.
Dito, na dito pod sa kuan.
Oh, diyan na moagi.
Unahan, ang uban.
Ang baha, ang dire sirado na eh.
Oh.
Ah, okay, at least na nalinaw, no.
Oh.
Kay nay nag-vlog na nahubas daw tungod sa linog pero dili dai tinuod, ginakontrol nila.
Gina-control. Gina-control lang kay madaot na lang ko to.
Oh, ginakontrol nila ang tubig. Sa isa ka bulan, manglimpyo sila ka upat nya malagi na tubig, hunas gina.
Oh, yang balik na sa sa oras.
Ay sa ka oras balik na pod.
Oh.
Okay, at least makita.
Para makita sa mga highway dire nga tingala sila.
Oh.
Nga nahubas. Wala gina-control man sila sila, ginalimpyo na nito.
Oh. Taga dire ra ka, sir.
Oh, taga dire ko.
<laughs> Naga-vlog ka dire. Oh.
Oh, kuha man ang mga cottage ko da.
Ay mo nang mga cottage.
Mga cottage ko.
Ah, taga pa mga ligo, no?
Ito.
Ah.
Kita na ilang two hundred.
Ah. Ah, at least kabalo na ta.
Oh.
Unsay kuan, unsay hinungdan.
Sa mao nilang main dire sa kuan. Asa tugikan tong tubig sa Mag-apo sa ilang dam sa Hector. Gina nailinog ila nang i-off ang switch para dili madaot ilang ispan nito sa bukid.
Oh. Ah.
Oh. So kaning tubig sa Sibulan, gaagi na sa tubo sa Hedcor.
So oh, hid hidkor, no?
Kontrolado na nila. Oh, Hedcor. Station.
Oh.
Boundary siya mo na.
So mao na tinuod, no, dili dili to tinuod na nahubas ang tubig tungod sa linog, kun dili nahubas kay gilimpyuhan.
Oh. Oh, makita nyo.
Oh, mao na na.
Kita nyo na. Naa diri ang kuan, kontrolado ang tubig sa Sibulan.
Oh. Ah, so ato gyud gi anhi dire kay para masayod kita unsay hinungdan, pero ano mo giagian, no, grabe.
Oh. Oh.
Bato-bato. Unya. Oh, nagkagay banakon siguro dire ba. <laughs> Dito agi, boss.
Ah, oh.
Oh, mao na tinuod ato lang yung giagian eh kay padulong man ko og padulong man ko og kanang idong. So,
Going Tudaya Falls.
asa ngalan ni boss?
Sibulan, Sibulan pa ni diri.
Sibulan Tudaya Falls?
Sibulan Astorga ang kini.
Ah, Astorga, oh.
Ang ilang dam sa Hedcor na sa Tudaya.
Ah, Tudaya.
O sa Manawir.
Ah.
Abi sila dam na.
Ah. So, ang kanindot lang diri gi-vlog ni nako sa una kay atong flood control bitaw.
Oh.
Gwapo kay na ilang pagkabuhat yan, no?
Oh, bago.
Kay ligon kay ba niya na mga flooring dito ako nakita na pagawalas tubig.
Oh.
Nagi na siya eh. Kuan, amo na imong giingon na naay kon kuan re.
Okay, cottage.
Cottage cottage. Ay mo hani.
two hundred.
So kung mga ligo mo no, maghappy-happy mo dire. Ganahan mo maligo sapa.
Anila mo dire sa Sibulan, Sibulan River.
Adi, oh. Ani lang mo kasi bulan. Kita ni sir kay tag two hundred o one hundred pwede na marinta dire.
Oh.
Ya, naituba wali ya sir. Ah, ayos kayo.
Ya, napukoy maruya das kantos tulay.
Oh, maruya.
Sabado Domingo.
Oh, daghang mga ligo diri sir.
Eh, daghan oy.
Ah.
Gapon gana lagi.
Ah.
Domingo man.
Ah, sige. So dire ko naog ko diri sir, ah. Pahana ko to saka.
Oh, sige na da.
Hmm. Akong i-vlog ni dire. Salamat sir.
Oh.
So oh. So mao ni no.
Damo ra mo buko dre.
Ha?
Damo mo tindahan ba?
Oh. So mao na ang tinuod no. So dili tinuod na nahubas, tanawan nilang kuan diri oh. Pwede ka magkuan ko Andre, pwede ka magligo-ligo dire. Dire. Sapa man ni. Unya maagi ta dito unahan kay atong balikon tog flood control, atong i-update tong flood control dito sa unahan. Oh. O ni. Daghan kay mga ligo dire Sabado, Domingo. Kay ganahan man ang uban og sapa. Oh. Ang uban ba ganahan og sapa. Kini katong na viral na kuan. Uh, tinga sila atong linog. Nahubas na. Na hubas daw na. Unya katong nahubas, mao lagi to gikuan daw dito. Um, ang hubas mao lagi to. Nahubas tungod atong ah uh, gikontrol atong hydro. Mao na tinuod no, hydro. Atay ni istorya residente hydro. Unya kini oh. Wa man ni nato nakita sa una kining water breaker control na mga bricks o mga tube tawag ni. Tawag ani murag water breaker. Control nila ang current. Pero gisalog no, gisalog. Tanaw na gisalog. Nindot kayo ang flood control dre, oh. So mao na tinuod. Oh. Oh, bastang nindota. Oh. Oh, salog na padung dito. Natong mga niaging semana. Linog, linog. Agi off nila dito, wa gi tubig ni agi. Nya after two hours siguro ni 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 kuan na ni laylo na giabrihan na pod para kuan dili masira ang kuan ba kay gina-control nila yung tubig. Ang tawang tubig oh, gana-ana oh. Hagdan hagdan, oh hagdan. Hagdan diya, ubos na pod dito. Kontrol nila mura siya og kontrol ng tubig. Nga na ano, daghang mga ligo diri na mga mga laba diri kay limpyo man ni gikan man ni Mount Apo ning tubiga. So mo na no. Ato lang gi follow up, ato lang gi update na ay tubig dili to tinuod tong kuan. Tingaman ko. Atong nga vlog na nakuha na ko na kuan dili dito tinuod na nahubas kun dili ginakontrol nila ang tubig diri.
Katong kuan, abi na kog tinuod gitong nahubas kay naglinog gud. Abi na ko nahubas kay hubas pa kay nilang uban dagat. Aray nag-vlog pod ng hubas ng dagat. So, mao na ang tinuod. So diri ra ko to. Tapos Lino Boy, YouTuber ng bayan. Peace out.